Sa number five, bangkay sa nga truck driver nasapwan sa kilid sang katubuhan sa Talisay City. Ginausisa sang kapulisan kung may kaangtanan ang kaso sa pagkasapo sang isa pa ka lalaki sa truck sa La Carlota City. Yari ang report. Malapit sa mga sako, nakitaan sa mga mangunguma nga magatrabaho kuntani sa kampo sang tubo ang duguon nga bangkay sing isa ka lalaki kaina sang aga sa Barangay Zone fifteen sa siyudad sang Talisay. Ang biktima ginkilala nga si Marjon Bandalan, isa ka truck driver nga residente sang Sagay City. May pila sa ulo kag dughan ang biktima nga posible tuga sang igo sang bala sang pusil. Malapit sa bangkay sang biktima, nakita ang basiyo sang bala sang caliber forty-five pistol. Makitaan man ang nagalapta nga kristal sang nabuka nga bintana sang salakyan. Gani ginatan-aw ni Police Major Junray Batadlan, may nagluntad nga komosyon sa sulod sang salakyan sang biktima antes pa ginwigit ang iya bangkay sa higad sang kampo.
Posible, posible nga halin sa vehicle ang biktima. Uh, mao pa naton nga gina-imbestigahan gid kay ginausisa ta pa di ang mga pumuluyo kung ang mga buka ni bala nga windshield bag-o lang ni or uh, daan na.
Hindi pa matumod sang kapulisan ang motibo sa krimen, pero ila ginapadalman kung may kaangtanan ang kaso sa pagkasapo sa isa pa kalalaki nga nasapwan patay sa isa ka truck sa La Carlota City. Sa inila nga hapon, nakig-angot ng pamilya sang biktima sa P N P sa paglaom nga matagaan sang kasulbaran ang kaso.